Sa Kerala, India, may isang pamilya umano ang pinaglalaruan ng masamang espiritu at ang masaklap pa, sila raw ay nakakaranas ng isang sumpa. Dahil sa loob ng 14 na taon, halos magkakasunod na namatay ang 6 na miyembro ng kanilang pamilya. Ngunit kalaunan, sa mahigit isang dekadang palaisipan, mabubunyag na ang totoong dahilan ng kanilang kamatayan. Kung interesado kang malaman ang tungkol sa misteryong pagkamatay ng 6 na miyembro ng pamilyang Thomas, halika at aking isasalaysay ang buong pangyayari ngayong gabi. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Ang pamilyang Thomas ay binubuo ng 5 miyembro. Ang una ay ang amang nagngangalang Tom Thomas na nasa edad na 66 na taong gulang. Ang ina naman ay si Anna Mana Thomas na tatawagin natin sa pangalang Anna na nasa edad na 57 taong gulang. Ang mag-asawa ay may 2 anak na lalaki at isang anak na babae. Ito ay sina Roy Thomas, ang panganay, na nasa edad na 40 taong gulang, si Roger Thomas at ang bunsong si Renji Thomas. Ang buong pamilya ay tahimik at mapayapang naninirahan sa Kodataye Village ng Kozhikode District ng Kerala, India. At ang pamilyang Thomas ay itinuturing na isa sa pinakamayaman sa kanilang lugar. Dahil maliban sa mga ari-arian ng pamilya, ang pangalawang anak ni na Anna at Tom na si Rojo ay nasa Amerika at nagtatrabaho na nakasuporta sa kanila. Noong 1997, kasalukuyang 26 na taong gulang si Roy, ikinasal siya sa isang babaeng nagngangalang Jolly Joseph. Si Jolly ay nagmula sa Kattappana, Idukki District. Sa unang taon ng pag-aaral sa kolehiyo ni Jolly, siya ay na-drop out. Gayunpaman, nang maging mag-asawa na sila ni Roy, nagsimula muli siyang mag-aral. Kalaunan, alam ng pamilyang Thomas siya ay nakagraduate ng college ng kursong Master of Commerce at kasalukuyang nagtatrabaho sa isang kilalang paaralan na tinatawag na National Institute of Technology, Calicut. Matapos ikasal, sina Roy at Jolly ay nagkaroon ng 2 anak na lalaki.
Magmula nang maging mag-asawa sina Roy at Jolly, naging paborito ng lahat si Jolly sa bahay. Dahil sa pagiging mahusay nito sa pamamahala ng mga gawain sa loob ng bahay ng pamilya. Dagdag pa ang pagiging mabait, magalang, masayahin at palakaibigan nito. Maliban dito, siya ay inilarawan na may pagkarelihiyoso na babae dahil lagi siyang dumadalo sa mga araw-araw na panalangin. Samantala, bagaman kung paminsan-minsan may maliliit na hindi pagkakasundo sa pagitan ng pamilya, sa huli, naayos nila ito ng mapayapa. Kaya namumuhay silang lahat ng maayos. Ngunit sa hindi inaasahan, noong August 22, 2002, may isang pangyayaring ikalulungkot ng pamilyang Thomas. Ito ay nang si Anna ay umuwi ng kanilang bahay mula sa paglalakad sa labas. Dahil sa init at pagod, siya ay uminom ng isang basong tubig. Ngunit lumipas lamang ang ilang segundo, nagsimula na siyang makaramdam ng hindi mapalagay at pagkahilo, na naging dahilan ng pagkabagsak niya sa sahig. Kaya dahil doon, agad siyang dinala sa ospital. Ngunit bago pa man siya nakarating sa ospital, tuluyan na siyang namatay. Kaya siya ay dineklarang dead on arrival. At batay sa deklarasyon ng doktor, ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay atake sa puso. Gayunpaman, nagrekomenda pa rin ng doktor ng isang postmortem o isang pagsusuri sa isang bangkay upang matukoy ang sanhi ng kamatayan. Ngunit sa pagkakataon na iyon, ang pamilya ay tumangging gawin ito. At tinanggap nila na ang sanhi talaga ng pagkamatay ni Anna ay isang natural na kamatayan lang. Bagaman naging isang matinding dagok ito sa buong pamilya, habang lumilipas ang panahon, unti-unti namang bumabalik sa normal ang buhay ng lahat. Gayunpaman, makalipas ang 6 na taon, mula nang namatay si Anna noong August 26, 2008, mababawasan na naman ang miyembro ng pamilya. Sa pagkakataon na ito, ang kanilang padre de pamilyang si Tom naman ang mamamatay. Sa mga oras ng pagkamatay ni Tom, ang iba pang mga kamag-anak ay naroroon din sa bahay nang biglang hinimatay at bumagsak sa sahig si Tom. Kaya dali-dali nilang dinala sa ospital ang matanda. Ngunit tulad ni Anna, hindi ito umabot sa ospital. At batay rin sa pagsisiyasat sa pagkamatay ni Tom, ang dahilan ng kanyang kamatayan ay atake rin sa puso. Sa muling pagkakataon, ang pamilya ay hindi pinapostmortem ang bangkay ni Tom. At siya ay inilibing din katabi ng kanyang asawang si Anna. Mula nang namatay ang mag-asawang Anna at Tom, hinati-hati na ang ari-arian sa mga natitirang miyembro ng pamilya at ang lahat ay nagsimulang mabuhay batay sa kanya-kanyang pamilya.
Kaya nakahiwalay na ang pamilya ni Roy at Jolly sa iba pang pamilya. Samantala, makalipas lamang ng 3 taon mula nang mamatay ang padre de pamilya, ang panganay naman na si Roy ang mawawala ng buhay. Noong September 9, 2011, natagpuang wala ng buhay si Roy sa kanilang banyo na nakakandado. Sa pagkakataon na ito, ang tiyuhin nilang si Matthew Manjayadil, ang kapatid ni Anna, ay nag-request ng isang post-mortem report para sa pagkamatay ni Roy. Kaya dahil dito, nalaman nila na ang kinain ni Roy na puto at chickpea curry ay may hinalong kemikal na tinatawag na cyanide. Ang cyanide ay karaniwang ginagamit para sa paglilinis ng mga ginto at pilak ng mga alahas. Samantala, habang inimbestigahan ang sanhi ng kamatayan ni Roy, natuklasan nila na nahaharap pala sa mga problema sa pananalapi si Roy noong mga araw na iyon. Na ayon kay Jolly, ito maaari ang naging dahilan ng kanyang asawa upang wakasan ang kanyang sariling buhay. Dahil sa pahayag na ito ni Jolly, pinagpalagay ng mga pulis na ito ay isa lamang talagang pagpapakamatay. Kaya naman ang kaso para kay Roy ay naging sarado na. Ngunit ang sunod-sunod na pagkamatay ng miyembro ng pamilya ay magpapatuloy pa rin. Nang ang kapatid ni Anna na si Matthew ay namatay din. Noong February 24, 2014, namatay din si Matthew sa parehong dahilan at pangyayari na naganap kina Anna at Tom, na ang naging dahilan din ng kanyang kamatayan ay atake sa puso. At sa muling pagkakataon na ito, hindi ginawa ang post-mortem at walang naghinala ng anumang bagay sa pagkamatay ng lahat. Gayunpaman, nag-ekspekulasyon ng ibang miyembro ng pamilya na may ilang masasamang espiritu o nilalang ang humahawak sa kanilang pamilya. Kaya nagdulot ito ng misteryong pagkamatay ng halos magkakasunod, na kung saan ang ilan ay nagsimulang talakayin ang posibilidad na maaaring ito ay isang sumpa. Ngunit makalipas lang ng 3 buwan mula nang mamatay si Matthew, noong May 3, 2014, namatay ang pamangkin sa pinsan ni Roy. Ito ay ang 2 taong gulang na babae na si Alphine Shaju. Si Alphine ay anak ni Nasili Shaju at Shaju Zakaria na anak naman ng kapatid ni Tom. Si Alphine ay namatay dahil nabulunan ito ng pagkain. At makalipas lang ng humigit kumulang na 2 taon, noong January 11, 2016, namatay ang 41 taong gulang na si Silly, ang ina ni Alphine at asawa ni Saju.
Dahil sa nararamdaman na depresyon ni Silly mula nang mamatay ang anak, nakumbinsi siya ni Jolly na uminom ng mushroom capsule. Na ayon kay Jolly, ito umano ay mabisa at makakatulong upang bumalik ang kanyang lakas at mawawala ang kanyang nararamdamang depresyon. Sa pagkakataon na yon, walang nakakaalam na si Jolly ang nagpayo kay Silly. Kaya pinagpalagay ng lahat na dahil sa depresyong nararanasan ni Silly, naisipan nitong wakasan ang kanyang sariling buhay. At sa loob ng 14 na taon, nanatiling misteryoso ang pagkamatay ng 6 na miyembro ng pamilya at patuloy na naging isang malaking palaisipan pa rin sa lahat. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin ang pamumuhay ng bawat pamilya. Sa katunayan, ang balo ni Roy na si Jolly at ang balo ni Silly na si Shaju ay nagpakasal at nanirahan na sa iisang bubong sa parehong taon ng pagkamatay ni Silly. Ngunit tila ang isa sa miyembro ng pamilyang Thomas ay hindi handang tanggapin na ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang pamilya ay isang sumpa o masamang espiritu. Ito ay ang pangalawang anak ni Anna at Tom na si Rojo. Kaya noong 2018 mula Amerika, umuwi siya sa India upang paimbestigahan ang sunod-sunod na pagkamatay ng 6 na miyembro ng pamilya. Sapagkat naniniwala siya na hindi pagkakataon lang ang pagkamatay nila, kundi may naganap na isang pagsasabwatan o sinasadyang pagpatay. Kaya sinimulan ni Rojo ang kanyang sariling investigasyon. Ito ay sa pamamagitan ng pagsusuri sa bawat pamilyang natitirang buhay at may kaugnayan sa bawat namatay na kamag-anak. Nagsimula siya kay Jolly, asawa ng kanyang panganay na kapatid na si Roy. Batay sa kanyang pag-imbestiga, lumalabas na pineke ni Jolly ang kanyang kursong tinapos. Maliban dito, nabunyag din na hindi siya nagtatrabaho sa National Institute of Technology, Calicut. Dahil walang nakita na kahit anumang record ng kanyang pangalan sa nasabing paaralan. Dagdag pa sa natuklasan ni Rojo na ang mga oras ng kamatayan ng lahat ng kamag-anak, palaging naroroon si Jolly. At nalaman din ni Rojo ang isang pekeng dokumento patungkol sa pagbibigay ng malaking bahagi ng ari-arian ni Tom kina Jolly at Roy. Kaya nag-request si Rojo sa pulisya na muling buksan ang kaso ng kanyang pamilya. Dahil dito, pinaigting ng pulisya ang kanilang investigasyon at sinimulan nilang ipahukay ang lahat ng bangkay ng pamilya upang sumailalim sa isang forensic examination. Samantala, habang hinihintay ang resulta, kinapanayam ng mga pulis si Jolly. Nung una, itinanggi ni Jolly ang lahat patungkol sa pagkakasangkot niya sa 6 na miyembro ng pamilya. Gayunpaman, nagawa ng mga pulis na mapaamin si Jolly. Ayon kay Jolly, mayroon siyang iba't ibang dahilan kung bakit niya pinatay o nilason ang bawat isa sa pamilya.
Patuloy sa kanyang salaysay, una niyang sinubukang kitlin ang buhay ng kanyang biyanang babae na si Anna, ngunit nabigo siya sa unang pagkakataon. Gayunpaman, nagawa niya ito sa pangalawa. Dahil alam niya na tuwing umaga pagkagaling sa labas, si Anna ay iinom ng tubig. Kaya sinigurado niya na maiinom nito ang hinanda niyang tubig. Ngunit hindi ito mahalata dahil inilagay niya ito sa tubig na pangkalahatan. At nang nagkaroon siya ng pagkakataon na maitapon ng tubig na may kemikal, ginawa niya ito noong mga oras na nagkakagulo ang lahat. Kaya naging malinis ang kanyang pagpatay sa biyanan. Matapos ang pahayag na ito, tinanong naman siya kung bakit niya pinatay si Anna. Sumagot siya na si Anna umano ang namamahala ng usaping pinansyal ng may kaugnayan sa pamilya at ito rin ang maingat na namamahala sa pananalapi, na kung saan hindi nasiyahan si Jolly sa ganong pagsasaayos. Kaya siya ay nagpasyang tanggalin si Anna sa posisyon na yon. Pagkatapos, kasunod na tinanong ng mga pulis ang patungkol kay Tom. Ayon kay Jolly, nagawa niyang patayin ang biyanang lalaki, ito ay noong panahon na naharap sa problemang pananalapi si Roy. Nang magkaproblema ito ng pangpinansyal, humingi si Roy ng tulong sa kanyang ama. Kaya naman nagbenta si Tom ng 3 ektaryang lupa. Pagkatapos, ibinigay ng ama ang buong halagang pinagbentahan kina Jolly at Roy. Ngunit sa kondisyon na hindi na sila magkakaroon ng anumang bahagi sa natitirang ari-arian ng pamilya. Gayunpaman, nagawa ni Jolly na gumawa ng isang pekeng dokumento ng ari-arian na nagsasabing ibinibigay umano ni Tom kina Roy at Jolly ang malaking bahagi ng natitirang kayamanan. Matapos nun, lihim na nilason ni Jolly si Tom sa pamamagitan ng paglalagay ng lason sa pagkain nito. Pagkatapos ng pagsisiwalat patungkol sa kanyang mga biyenan, pinagtapat naman niya ang dahilan kung bakit niya pinatay ang kanyang asawa. Ayon kay Jolly, na ng mga panahon ng pagpatay sa kanyang asawa, kasalukuyan umanong nahaharap talaga ito sa problema ng pananalapi. Dahil doon, naging madalas na ang pag-inom ng alak ni Roy, na kung saan humantong ito sa madalas na pagtatalo at hindi pagkakasundo nilang mag-asawa. Kaya dahil doon, nilason niya ang kanyang asawa at pinalabas na ito ay may problema sa pananalapi kaya ito nagpakamatay. Ngunit sa pagkamatay ni Roy, kung matatandaan, ang tiyuhin nila sa ina na si Matthew ay hindi kumbinsido na nagpakamatay ang pamangkin. Kaya humiling ito ng isang postmortem at ito naman ay ginawa.
Ngunit dahil sa magaling magsalita si Jolly at napaniwala niya ang mga pulis na nagpakamatay ang asawa, tuluyan na ngang nasarado ang kaso. Ngunit dahil sa ginawa ni Matthew, naisipan ni Jolly na patayin din ito tulad ng iba. Ito ay nung nagkaroon ng pagkakataon na malagyan ni Jolly ang inumin na alak ni Matthew na naging sanhi ng kamatayan nito. At nang tinanong naman si Jolly patungkol sa dahilan ng kanyang pagpatay sa mag-inang Alphine at Silly, nagkagusto si Jolly kay Shaju, ang pinsan ni Roy. Ngunit ang problema, mayroon itong anak at asawa. Kaya dahil doon, sinimulang patayin ni Jolly ang anak ni Shaju na si Alphine bago ang asawang si Silly. Kaya nga sa parehong taon ng pagkamatay ng asawa ni Shaju, nagpakasal sina Jolly at Shaju. Dahil sa pahayag ni Jolly, pinaghinalaan ng mga pulis na si Shaju ay maaaring may kinalaman sa planong pagpatay ng kanyang mag-ina. Ngunit kalaunan, batay sa pag-imbestiga, lumalabas na walang kinalaman si Shaju sa mga ginawang krimen ni Jolly. Samantala, natanong din kay Jolly ang patungkol sa pagtatrabaho niya sa National Institute of Technology, Calicut. Ayon sa kanya, kaya napaniwala niya ang mga tao na nagtatrabaho siya sa nasabing lugar, ito ay dahil araw-araw umano siyang umaalis ng bahay upang pumunta sa isang kalapit na simbahan. At kung minsan gumugugol siya ng oras sa kantin ng NIT campus. Na kung saan kaya nakakapasok siya sa nasabing paaralan dahil nagawa niyang makabuo ng magandang relasyon sa mga tao doon. Samantala, matapos ang pag-amin noong October 5, 2019, inaresto ang 47 taong gulang na si Jolly. Siya ay sinampahan ng 6 na bilang ng kasong pagpatay. At batay sa pag-imbestiga, nakuha ni Jolly ang ginamit na panglason na tinatawag na cyanide sa dati niyang karelasyon na si MS Matthew, isang empleyado ng jewelry shop. Ayon sa kanya, humingi umano si Jolly sa kanya ng cyanide upang gamitin sa pagpatay ng mga asong gala. Kaya dahil doon, si MS Matthew ay bumili ng 2 bote ng cyanide na nagkakahalaga ng 5,000 rupees kay Praji Kumar, isang nagpapanday ng ginto. At sa pagkakataon na yon, binigyan naman ni Kumar si MS Matthew. Dahil ang sinabing dahilan ni MS Matthew ay tulad ng sinabi ni Jolly na gagamitin ito para sa mga asong gala. Kaya lumalabas na walang alam ang dalawang lalaki at ito ay napatunayan. Matapos maimbestigahan kung saan nanggaling ang kemikal na ginamit, natuklasan naman ng mga pulis na may naiwang cyanide sa dashboard ng kotse at bag ni Jolly. Samantala, batay sa lumabas na resulta sa mga sinuring katawan ng mga biktima, 2 lamang sa 6 na bangkay ang nakitaan ng cyanide. Ayon sa Kerala Police, marahil dahil sa maraming taon na ang lumipas mula nang mamatay ang 6. Mahirap nang makahanap ng mga bakas ng cyanide sa mga katawan nito.
Gayunpaman, batay sa ilang ebidensya at pag-amin ni Jolly, maituturing na isa na itong matibay na sandata para umusad at makasuhan si Jolly ng kasong pagpatay. Noong January 1, 2020, sa kabila ng pagkakaloob ng Kerala High Court na maaring magpiyansa si Jolly, siya ay nahaharap sa 6 na bilang ng pagpatay. At kung mapapatunayan ng kanyang ginawang krimen, siya ay mahahatulan ng mabigat na parusa. Kasalukuyan, nananatiling nakakulong si Jolly Joseph sa bilangguan. Samantala, noong February 2023, nag-file ng diborsyo ang kanyang asawang si Shaju. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Roy Me Vlog, Mary Ann Ortiz and her one and only son Frederick Ortiz from Lipa City, Batangas, IOM from Hong Kong, Marisa Grafilo, II Bacayo Fajardo, at si Marcos. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol sa pamilyang Thomas. Ako po si G, maraming salamat.